Inaalala ka ba ngayong araw?
Anniversary natin.
Hindi mo ko binabati.
Ngayon ko lang nung sinabi mo lang din eh.
Wala akong sinabi.
Late mo lang. Hindi, ngayon alam ko na yun nung pag nagtatanong ka ng ganyan. Ano ba yung minalimutan ka?
Eh, ba't hindi mo ko binabati?
Eh, kasal na tayo. Ang anniversary natin, March na.
Bakit hindi mo ako binabati? Kailan mo pa nalaman?
Ngayon ko lang nalaman.
Kailan ngayon?
Ngayon lang.
Paano? Ngayon lang?
Oh, pag nagtatanong ka. Kasi nalaman ko din, kasi inaabangan ko kagabi yan pala.
Eh, ba't di mo ko binabati?
Nawala nga sa isip ko. Tapos nakita ko lang sa story mo nakita, no? May nagbati atin anniversary.
Ay, ba't hindi mo ako binati? Kailan mo pa nakita yung story?
Ngayon lang, nung naglalaro ako.
Patingin ako. Patingin ang story mo. Na kailan mo ni-repost?
Nung naglalaro. Hindi ko pa nire-repost, nakita ko lang yan ngayon.
Nire-repost mo na!
Nire-post ko nga pala.
Kailan mo nire-post? Patingin na ilang oras.
Oh, tignan mo, ilang minutes.
Sa story yan.
Wala pang ano to, nakaupo ako dyan nung nire-post ko.
Patingin ako.
Oh.
Patingin ako.
Tignan mo, tignan mo, tignan mo, hindi ko tinatanggal.
Tinatanggal mo. Tinatanggal.
Oh, tignan mo ilang minutes.
19 minutes.
19 minutes, oh. Ngayon ko lang din nalaman.
Bakit ako lang laging nagsasabi sa'yo, mansarin natin yun.
Mami!
Oh. Makakalimot ka na. Hindi na ba ako attractive sa paningin mo?
Hindi ako nakakalimot. Hindi ako nakakalimot.
Hindi na ba ako attractive?
Kasal na kasi tayo. Ipang magjowa yan.
Tinatanong kita, hindi na ba ako attractive?
Attractive ka! Ah, tangina gusto mo.
Ang tagal sagutin, tatlo pa yung... Ba't nababahipa ka? Parang... Grabe yung stress na binibigay ko sa'yo.
Dapat kasi ang kasunod niyan, o tara, kape tayo sa labas.
Kaya,
Ako na unang nag-isip nun.
bomba tayo sa kwarto.
Nakaboba na. Puro ka ganyan, takot ka namang mabuntis ako.